Binasag ng lalaki ang gitara na pirmado ni Taylor Swift matapos itong bilhin sa halagang dalawang daan at dalawampu't apat na libo sa isang auction. Isang lalaki mula sa Ellis County sa Texas ang bumili ng isang acousticguitar na pinirmahan ng pop superstar na si Taylor Swift sa halagang four thousand dollars o dalawang daan at dalawampu't apat na libong piso sa isang auction, para lang durugan ito ng martilyo. Isang video na ibinahagi ng TikTok user na si J D Cobb ang nagpakita ng assistant ng isang auctioneer, nakasuot ng puting long sleeve na polo shirt at sombrero, hawak ang gitara gamit ang kaliwang kamay at martilyo gamit ang kanang kamay sa loob ng ilang segundo. Ang lalaking nanalo ng gitara, na nakasuot ng asul na polo, ay kinuha ang martilyo at instrumento sa katulong bago ito hinampas ng ilang beses. Ang gitara, na may disenyong hango sa The Eras Tour ni Swift, ay may nakikitang mga dents at mga butas pagkatapos ng pagpalo. Lumitaw din ang lalaki para ihampas ang gitara sa lupa ngunit pinigilan siya ng auctioneer. Saka siya naglakad palayo na may makikitang ngiti sa labi. Ang video ay kinunan sa Ellis County Wild Game Dinner sa lungsod ng Waxahachie, ayon sa geotag ng post. Nakikita ko ang lalaki na kumuha ng martilyo mula sa entablado, sinabi ni Cobb sa lokal na channel sa telebisyon na W F A A. Noong sinimulan ko itong i-video, akala ko ito ay isang biro. Sinabi ni Donald Trump na magbabayad ng presyo si Taylor Swift para sa pag-endorso ni Kamala Harris sa presidential bid. May mga haka-haka na binasag ng lalaki ang Swift guitar matapos niyang e-endorso si Vice President Kamala Harris sa presidential bid sa United States elections noong Nobyembre. Ngunit si Craig Mayer, isang tagapagsalita para sa Ellis County Wild Game Dinner, ay nagsabi na walang malisya sa likod nito. Nagulat ako kung gaano kalaki ang ginagawa ng mga tao. Hindi ito sinadya upang maging masama o malisyoso, sinabi ni Mayer sa W F A A. Gayunpaman, sinabi ni Mayer na ang lalaki ay gumagawa lamang ng isang magaan na pahayag na nagpapakita ng hindi pagsang-ayon sa mga tao sa industriya ng entertainment na sinusubukang impluwensyahan ang politika. Sa anumang kaso, ang four thousand dollars na binayaran ng lalaki para sa gitara ay mapupunta sa kawanggawa, partikular sa Future Farmers of America. Ayon sa website ng organisasyon, ang taunang Ellis County Wild Game Dinner ay isang non-profit na organisasyon na nakalikom ng pera upang makinabang ang edukasyon sa agrikultura ng kabataan. Ang mahalagang bagay ay ang isandaang porsyento ng perang nalikom ay direktang napupunta sa mga lokal na programa sa edukasyon ng kabataan at agrikultura, sabi ni Mayer. Sa pagtatapos ng araw, ang mga bata ay mananalo at makikinabang dito. Wala pang reaksyon si Swift sa viral video habang sinusulat ito.